Mas masarap pa rin magluto sa uling kaysa kalan. Paypay, paypay laang. Paypay laang katapat, oh. Ako ng uling kasi naubusan. Tapos na. Tapos na yung uling. Kaya prito muna ako ng isda. At pagkaprito nito, ito ang ilalahok ko sa munggo. Paluto na rin guys yung munggo ko. Nagigisahin. Oh, konti kulo na lang to. Malapit na rin maluto ang isda pinirito with munggo. Medyo ina-toasted ko guys kasi ito ay panglahok sa munggo. Kaya po, dapat medyo toasted kasi para hindi siya madurog. Ayan guys, inango ko na ang prito. Toasted na to. Palang mantikang ito ang aking pagigisahan. Ilalagay ko na ang bawang. Hintay ko lang maging medyo mapula siya. Sibuyas naman nakasunod kasi mapula na ang bawang. Bango. Ilalagay ko na ngayon ang munggo. Yummy. Nandito na lahat ang munggo. Yan. Ang sunod ko naman ilalagay ay maraming malunggay. Oh. Ibuhos ko ito sa munggo. Ayan. Gulay. Halo, halo, halo muna. Oh, umuusok. Ayan, guys. Dadagdag ako ng tubig. Na kaunti, isang basong tubig para may sabaw ang mga bata at chikiting. Ngayon, ilalagay ko na ang isda. Oh, ang palasa. Sarap. Ready na ito. Kaunting kulo na lang.